So shoutout sa mga viewers natin kung saan daw ang connection nitong mixer, equalizer at saka amplifier. So sa ganitong setup idol, ano, kapag ganitong setup natin, dalawang connector lang ang kailangan natin dito. Ito lang, itong dual TS na to na 6.35, tapos itong XLR female, ayan, to dual RCA, connection natin yan sa dito nating tatlo na to. Pero kung single amplifier lang idol na wala tayong gagamitin dito sa ating equalizer, so dahil yung ating mixer dito ay TS output, kung mixer to amplifier lang, ito ang connector na gagamitin natin dahil wala tayong XLR, ano, ito lang. So kung ano ang available natin na connector dito, yun lang ipapakita natin, ano. Ito, pag single amplifier lang dito sa ating mixer, papunta sa ating amplifier, ito dual 6.35, output lang tayo dito, left and right channel, papunta na ito sa audio input ng ating amplifier. Yan lang idol ang connector na to kapag mixer to amplifier. So tingnan lang natin dito kung ano ang available na connector natin dito. So kung mayroong XLR ang inyong mixer, so ito lang, ito ang magagamit natin na connector. So ngayon dito idol, ang connection nitong mixer papunta sa ating equalizer, ganito lang siya, ano. Output ng ating mixer papunta sa input ng ating equalizer, mag-output tayo sa equalizer papunta sa amplifier. So ganito lang siya ang gagawin natin. Itong dalawang connector natin ito yung magagamit natin. So itong TS to TS natin na 6.35, ito, output lang natin ito sa ating mixer, left and right channel lang output. Papunta ito sa input ng ating equalizer. So channel 1, channel 2, kailangan natin may input dyan para magkaroon ng signal yung dalawang channel na yan. Ito naman yung ating connector na to. Dahil mayroong XLR output yung ating equalizer, pwede ito dual XLR female to dual RCA. So output lang din ito idol sa ating left and right channel or channel 2, channel 1. So nag-output channel 1, channel 2, papunta ito sa ating left and right input ng ating amplifier. So halimbawa, BCD input tayo dito. Ayan. Yan lang ang connection. Makakonect na tayo dito idol. Magkakaroon na ng signal yan once na mayroon ditong signal na papasok sa ating mixer. So ngayon, sa paggamit naman dito ng dalawang amplifier idol, halimbawa mayroon tayong dalawang amplifier. So ito na yung connection natin. Tapos mayroong line out or ito super bus, ano, o sub out yung ating isang amplifier. So pwede tayo mag-link dyan ng isang amplifier papunta sa pangalawa nating amplifier. So RCA connector. Ito ang connector na babagay dito kapag RCA connector. So ang gagawin natin dito, mag sub out tayo o super bus output ito papunta sa isa nating amplifier. Ayan. So ngayon, ito yung input natin sa pangalawa nating amplifier. So yan lang siya idol, pwede tayo makakonect dyan basta may line out, sub out yung ating isang amplifier, pwede tayo mag-connect papunta sa isa nating amplifier. Pero kung wala idol, ito yung sinasabi natin dito na gumagamit tayo ng splitter minsan ano. So ito, mayroon naman tayong connector dito na ganito. Ayan. Pwede ito sa dual amplifier natin. Katulad nito, XLR female to dual RCA. So output natin dito, alisin natin. So dahil nakasingle ito, ayan. So marami tayong paraan dito idol, pwede naman na RCA Y splitter ang idugtong natin dito. Pero dito kasi, ito yung connector na hawak natin ngayon. So output tayo dito sa ating channel 2. Papunta ito ngayon sa amplifier natin, input. Ito ngayon channel 1, ito, ganun din siya, XLR female to dual RCA. Output lang din dito, papunta na ngayon ito sa pangalawa nating amplifier. So yan sa idol, ano, marami tayong pwede maging connection sa ating ganitong setup, mixer, equalizer 2, single amplifier or dual amplifier. So depende lang sa mga connector natin kung mayroon tayong iba't ibang connector, dahil itong ating equalizer may dalawang output, may dalawang input. So dito, dahil magkahiwalay sila sa ating connection dito, pwede yung channel 1 gawin natin pang low, yung channel 2 gawin natin pang mid high. So dito sa ating band na yan, masisettings natin. Ayan ay sa idol, ano, ganun lang gagawin natin. Madali lang ito. Yan lang ang mga connector na kailangan natin.